Hi guys, uh, gagawin natin ngayon, pakita ko sa inyo paano mag backwash to water station machine. Okay, tara. Uh, una-una gagawin natin ito. Kailangan i-off muna ito. Isa sarado muna natin i-off. Saka ito. Mm. Tapos na i-off, saka i-on natin ito. Kain muna natin. Una-una gagawin natin, ito muna ibabackwash natin. Pangalawa, ito. Pangatlo, ito. Tatlo lang naman ito to eh. One, two, three. Sige, simulan na natin ng backwash. Akyat tayo rito. Pakita ko sa inyo. Ito yung backwash niya. Masyado makita. Nila lang ha. Yan, backwash. Ilagay natin dito. Yan, ganun yan. Dahan-dahan lang. Lagay natin sa dulo. Ah, backwash yan. Yan, backwash. May arrow naman ito eh. Yan, arrow, backwash. Timer natin ng five minutes. five minutes lang. Pagkatapos yan, i-off na natin. Makita mo yung dumi ng tubig niya. Habang binabackwash to eh. Eh, ilalabas lahat niya yung dumi ng tubig. Galing sa, sa filter. Galing dito. Yung backwash yan, parang magsasabon ka ng labahin. Pagkatapos yan, backwash, saka ililipat mo sa fast rinse. Yung fast rinse yan, parang nagbabandaw ka ng labahin. Okay, sige, tumunog na yung alarm. five minutes na. Sige, stop na natin. Ngayon, ilalagay natin sa fast rinse. So, backwash na ngayon. Ilalagay natin sa fast rinse.
May tunog na. Fast rinse na yan. Another five minutes ulit. Tignan natin yung tubig ha. Medyo malinaw na siya kasi nagbabandaw na siya eh. Malapit na ma- matapos. Okay, five minutes na. Sige, i-off natin. Okay, tapos na ito machine isa, i-off na natin. Ito lang naman i-off natin. Yan. Hmm, off na yan. Kailangan pupunuin muna natin to tangki kasi naubusan na. Bago i-backwash naman natin to pangalawa filter. Kung puno na to, saka i-backwash natin to pangalawa filter. Ganon din sa pangatlo filter. Kailangan punuin muna ito. Uh, tangki galing sa nawasa yung tubig niya. Ngayon, i-backwash naman natin yung filter number two. Parehas lang naman yung ano niya eh. Ilalagay sa backwash. Yan, backwash na yan. Tapos, hintayin natin ng five minutes. Okay, tumunog na yung alarm. I-off na natin to filter number two. Ngayon, lalagay natin sa fast rinse. To, sa gitna. Hintayin naman natin ng five minutes. I-alarm natin five minutes. Malapit na matapos. two second na lang. I-off natin. Ngayon, i-off na natin. Ilagay natin sa sa filter. Filter to dito to. Galing sa fast rinse, ilagay natin sa filter. Okay, ngayon, hintayin natin mapuno muna to tangki. Saka, i-backwash natin to filter number three. To. Tuloy natin filter number three. Okay, lalagay muna natin sa backwash to.
Yan, backwash na yan. Filter number three, parehas din naman eh. Hintayin naman natin ng uh, five minutes. Ialam natin five minutes. Malapit na matapos, three seconds na lang. Sige, off natin. Sa filter number three ito. Ngayon, ilalagay natin galing sa backwash, ilalagay natin sa fast rinse. Ito yung fast rinse. Yan. Fast rinse na yan. Tapos, eh, alam natin five minutes. Hintayin natin five minutes. Hmm, sige, off natin. Punta na tayo sa filter number three. Tapos na to eh. Uh, ngayon, fast rinse. Tapos, ilalagay natin sa service na. Kasi tapos na eh. Yan, may tunog na. Service na yan. Tapos na guys. Backwash. Filter number one, filter number two, saka filter number three. Tapos na backwash. Kailangan lahat na lang yung ano to, filter number one, kailangan nakalagay sa filter kung tapos na. Ito din filter number two, kailangan nakalagay sa filter lahat ito. May nakasulat ito eh. Pagkatapos ito, filter number three, kailangan nakalagay sa service. May nakasulat ito. Tapos yan, huwag kalimutan i-buksan uli ito. I-on uli. Buksan. Saka yung sa baba pa. Buksan uli. Huwag kalimutan. Okay guys. Tapos na ako mag-backwash. Kung nagustuhan nyo ito video, paki-share, paki-like, saka paki-subscribe na lang. Salamat po.